Meron isang artist. Ang pangalan niya Denin C. Medyo matagal na rin siyang gumagawa ng music at kumakanta. At ilan sa mga kanta niya ay tumugtog na rin sa radyo at sa mainstream. Pero hindi to nabigyan ng ganun kalaking break. Until isang araw ay napagdesisyonan niya na gusto niya nang ihinto yung singing career niya. Isa sa mga huling gig niya ay doon niya in-announce na ihinto niya na yung paggawa ng music dahil feeling niya wala nang direksyon. At nagkataon naman na sa gig niya na yon ay merong isang artist din na nanonood sa kanya. Tawagin na lang natin siyang young artist. So lumapit si young artist sa kanya at kinausap siya. Nagpakita ng interes doon sa isa sa mga kanta niya na willing siyang i-produce yung kanta na yon at para na rin maisalba yung dying passion ng isang kapwa niya artist. Hanggang sa nakagawa na nga sila ng isang music video at yung music video na yon napag-usapan dahil nga naman sa napakagandang kanta at story ng music video, at si Denzi ay muling nabuhayan at ginanahan ulit sa paggawa ng mga music. Kung may pangarap ka at kung meron kang gustong bagay na gawin at masaya ka sa bagay na yon, huwag na huwag mong susukuan. Kasi ganoon naman talaga eh. Madalas, yung mga bagay na pinapangarap natin ay nagiging mailap pa rin. Pero kapag huminto ka, doon ka talo. Ang bottom line, huwag na huwag ka hinto. Sabi nga nila, pwedeng magpahinga kapag pagod ka na. Huwag ka lang titigil.